Hello mga mamsi. Mag-open tayo nitong bigay ng aking customer mga mamsi. Ito. Happy Eid, sabi niya. Ayan. Happy Eid, Eid Mubarak. Ayan, ganda-ganda ng ano niya mga mamsi. Hmm, diba? Ganda ng ano, lalagyan. Ayan, i-open na natin siya. Thank you, madam. Happy Eid Mubarak. Ayan, ganito. Hmm. Ay, ano ba yun? Ang hirap naman ano, ganun. Buksan. Wow! <laughs> Thank you. Thank you very much, mga momsi. Thank you, Allah. Thank you, Lord. Thank you sa blessing. Ayan. <laughs> Ang ganda pa ng lalagyan niya. Hmm. Oo. <laughs> Ayan. Mamaya ko siya titikman kasi buksan ko rin itong isa kung ano to. Ito naman ay Urban Plus Whopper. Ah, may Whopper. Whopper siya. Mm-hmm. Mm-hmm. Ano bang pagbubukas na naman? Ito. Sirain na nga natin ang karton. Wow, it's a, mm-hmm. Thank you. Thank you sa gift, mga momsi. Buksan nga natin ang isa nito. Dadagdagan na naman ang ating timbang. Mm, Whopper. Thank you very much. Wow. Ayan. Hati-hatiin ko po ito mamaya kasi bibigyan ko rin yung aking mga kasama. Ayan. Mamimigay din po tayo. Ito ay titikman natin. Hmm. Ilagay ko muna kaya sa ref. Wow. Parang nakakaanong bawasan. Inshallah. Mm-hmm. Ito, hati-hatiin natin ito. May inopen na akong isa. Sa akin na yun. Ilan ba ang laman?
Kasi hindi ko rin ito maano. twenty-four. twenty-four ang laman niya. twenty-four. Ano ito yung cellphone na to? Walang calculator. Ano ko doon sa cellphone na yun? Sorry, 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 sorry. Mm-hmm. twenty-four divided by three. Tigi eight pieces kami. Ayan. one, three, four, four, eight, three, four, one, two, three, four. Tama. Ito yung sa to, dalawa. Okay. Ayan. Mga momsi, thank you. Ay, tam-tam. Ayan, bubukod na natin yung sa atin. Mas ka dyan. Mga anong pagkain natin nito. Tataba na naman tayo lalo nito. Tam-tam. Tam-tam. Thank you, Allah. Thank you sa blessing. Mm-hmm. Ah, thank you, Lord. Ay, Tamtam. Naabangan niya yung mga chocolate, ah. Tamtam. Ano, naabangan mo yan? Bawal yan sa'yo. Bawal yan sa'yo, bibi ko. Bawal, bawal, bawal. Diet ka muna, Tamtam, ha? Diet ko, ha? Diet, diet. Alis naman dyan na, Tumtum. Ah, ah. Nangangagaw eh. Wow. Tumtum, bawal sa'yo. Ano ba itong mga pusang ito? Nakikiagaw eh.